Yung mga Japan product nga na pinadala nga dito sa shop namin galing dun sa kaibigan kong si Rochelle. Nung nag-post nga ako sa page namin na NSP Biryani, may mga umorder nga at for deliver, yung iba naman for pick up. Meron ngang bumili na taga Las Piñas, then deliver nga siya via Lalamove. Yung iba naman for pick up nga ng customer dito nga sa shop. Kaya nung gabi nga na dumating na nga siya, binalot na nga namin nga yung mga may order para yon, for pick up na nga lang nga siya dito sa store. Karamihan nga yung binibili nga ng customer dun sa Japan product na pinadala nga dito. Ichiran Ramen, yung Meito chocolate, pati na rin nga cup noodles. Pati na rin nga yung eye drops. Maganda rin kasi talaga yung eye drops nga ng Japan kasi kapag ka nagbe-blurred nga yung paningin mo or nagda-dry, maganda nga siya gamitin kasi nung nasa Japan nga ako nananahi ako. So yun nga yung mga ginagamit namin doon. Kaya ako napabili din dahil kailangan ko. Meron din nga mga nagchat-chat nga sa page nga namin kung legit daw ba na galing nga ng Japan yung ibibenta nga namin. Marami din kasi talagang mga itinitinda nga sa online shop na peke. Kahit ako, yung mga collagen nga na iniinom ko na galing pa nga ng Japan, bit-bit ko pa nga yun nung umuwi nga ako. So yun, matagal naman yung expiration niya kaya hanggang ngayon naiinom ko pa nga siya. Bago kasi ako umalis ng Japan dati, bumili nga ako ng tatlong balot nga noon.
Then,
meron nga akong mga kakilala na umuwi nga, so yun, nagpapasabay nga ako. Hindi ko na rin kasi talaga sinubukan bumili nga dito sa atin sa online shop. Kasi nga natatakot ako na baka nga fake yung mabili ko. Kaya yun nga, naninigurado lang din talaga ako kasi syempre iinumin ko nga yun.
So, yun
nga, naikwento ko lang din. Ilang tao din nga yung mga pumunta ngayon dito para nga makuha nga nila yung item. Yung iba't ibang klase nga ng chocolate, ang dami ngang bumili. Then kinagabihan nga dito nga sa shop nga namin, merong nag-celebrate ng birthday nga niya at kumain nga sila ng chicken biryani. So yun, puro chicken biryani lang din yung inavail nga nila. Ini-offer ko din nga sa kanila yung beef biryani. Yun nga lang, kabibip lang daw nga nila kaya puro chicken nga yung pinili nga nila. Then ilang piraso din nga ng burger, pati na rin nga ng nachos. Syempre dahil birthday nga niya, nagpalibre din nga ako ng isang nachos. Nung time nga na to, naubos nga agad yung chicken namin kaya nakapangalawang luto nga kami. Buti na nga lang nga din talaga at mabilis lang din siya maluto. Dahil ginamitan nga namin siya ng pressure cooker. So yun, 15 to 20 minutes nga naluto agad din siya. Thank you po. Salamat. Thank you. Bye-bye. Ingat kayo. Ingat po kayo. Hindi na sila. It's time for you to clean the dining. Bye-bye.
Si Alex meron na agad dalang bago. Tama. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!